Hi guys! So yun, for this video guys, isi-share ko sa inyo naman kung paano tayo pwede magpalit ng profile, profile picture sa ating Facebook account nang hindi nalalaman ng ating mga marites. <laughs> Mga marites guys. Or kung ano naman ay hindi ka mababati ng happy birthday kung hindi mo man ito kaarawan. So watch this video guys till the end para malaman nyo. So paano pa? Let's go! So guys, punta lang tayo sa ating Facebook profile. Open lang natin yung ating Facebook. And then click natin guys yung ating profile picture. And then dito guys, may makikita tayo, uh, makikita tayong tatlong dot sa ilalim. And guys, katabi ng C dashboard. So click lang natin yan. And then makikita natin sa ibabaw guys, meron itong edit. So click natin yung edit. And then dito na tayo madadivert sa ating profile picture. So click natin yung edit ng profile picture. And then guys, dito mapupunta tayo dito sa ating gallery kung saan Uh, kukuha tayo ng ating ipapalit na profile picture. So dito guys, sa pagpapalit natin ay hindi tayo or hindi manonotice ng ating mga marites na mga kaibigan o mga friend na nagpalit tayo. Kasi usually, di ba, nangyayari pag nagpalit tayo ng bagong profile ay minsan binabati tayo ng happy birthday o ano, di ba?
Huh?
Ay okay lang kung kaarawan mo, pero kung hindi, so di ba? So yun. So dito guys, tuturo ko sa inyo kung paano uh, makapagpalit ng profile nang hindi nalalaman ng ating mga kaibigan, di ba? So ito guys, napili ko, napakagandang profile nito. Yan. So guys, <laughs> dito sa profile na to guys, para hindi to ma uh, hindi ka uh, hindi manonotice ng iba or mga kaibigan natin sa Facebook. Ang gagawin natin guys is i-disable natin tong nakalagay sa ilalim na share your update to newsfeed. So para hindi siya ma i, uh, lalabas sa newsfeed nyo guys. So i-disable natin yan. So yung naka-check na yun na blue ay tatanggalin natin. So touch lang natin yan. And then yan guys, wala na yan. So hindi na siya mag-appear doon sa inyong newsfeed. So click natin yung save. Yan. So yan guys. Loading na siya. Magpapalitan na yung ating profile. So antayin lang natin guys. So ayan na yung profile natin. So kung titingnan natin kung mag-appear ba siya sa ating newsfeed. Back lang tayo guys. Ayan. So yan, nakaback na tayo. So open natin ulit. Yan. So guys, so tingnan natin. Yan, wala siya sa ating newsfeed guys. So yun, ganun lang kadali. So kung may natutunan kayo sa video ito, huwag niyo kalimutan mag-like and follow. And uh, para palagi kayong updated sa ating mga simpleng tutorial lang dito sa Facebook. So yun lang guys, bye-bye and God bless.